Gege, panahon na ito na.
So magandang magandang araw mga kapwa manlalakbay. Nandito po tayo ngayon sa Panguan Island at lilibutin natin tong buong isla. Tignan natin kung ilang minuto natin malilibot ang buong isla. So samahan niyo po akong libutin ang buong isla. So unedited po ito, parang live video. Kaso dahil walang internet dito, kaya ito po ang gagawin natin ngayon. Lilibutin natin yung buong isla nang hindi ini-edit tong video to. So tignan niyo po kung ano ang makikita natin dito sa Panguan Island. Ito yung boundary ng Pilipinas at Malaysia. So kung makikita nyo, dun sa bandang doon, yung bundok, dalawang bundok doon, ay Malaysia na yon. Tapos syempre pa, makikita niyo dito yung vessel ng Philippine Navy doon. Hindi natin kasi na-zoom. So tignan lang po natin kung anong makikita dito sa isla. So eto, makikita ninyo yung mga bahay ng mga Badjao dito sa Panguan Island. So eto yung mga bahay ng mga Badjao sa boundary ng Pilipinas at Malaysia. So eto, kinukuha pa nila sa kabilang isla yung mga tubig. Tubig po yan, tubig. Saan nyo kinuha?
Sa barko.
Ah, saan?
Sa barko.
Ah, sa barko. So tubig inumin yan. So yun. So kasi walang tubig dito, kaya ito, nagre-rely sila sa mga binibigay ng mga sundalo o kaya minsan kinukuha nila yung tubig nila sa Malaysia. So ito yung mga bahay ng mga kababayan nating Badjao dito sa Panguan Island.
So lilibutin lang po natin itong buong isla. Morning! Hi, picture ko lang po. Thank you. Tapos makikita nyo dito, may mga daing sila. Yan. So ito yung mga bagong-bagong dinaing na isda. Morning! Ito ang umaga dito. Morning po! Opo. Ito yung ginagamit nila dati. So yun, mga tubig. Saan nyo kinukuha yung tubig? Yan. Ah, sa Navy. Kapag walang Navy, saan kayo kumukuha ng tubig?
Bang pag-ulan na meron tubig.
Ah, sa ulan lang kayo umaasa ng tubig. Okay, salamat. So, ito inaayos niya yung barko, bangka niya. Morning po! So, nagwo-walking tour po tayo dito sa Panguan Island. Ito yung boundary ng Pilipinas at Malaysia. So, parang live po ito. So, dahil walang internet signal dito, kaya ito muna ang ginagawa natin. So, ito yung mga bahay ng mga Badjao. Morning. May mga nagluluto ng pagkain nila yun. So ito may mga nagpapalaot at may mga guide akong mga aso. So ikutin natin itong buong isla. So nasa kalahati na po tayo. Dati nung pumunta ako dito hindi pa mapuno, ngayon mapuno na. So may detachment po dito ang ating Philippine Marines. Eto.
Yan, Panguan Detachment. Pangguangan Detachment. Ay, ganda. So yan, nagwo-walking tour tayo ngayon dito sa Panguan Island. Panguan Island. Ito yung detachment ng ating Philippine Marines dito sa Panguan Island. Ang ganda ng ibon yun. <laughs> Tignan natin tong mga shells, di ba ang ganda? Ang ganda ng mga ulap dun, no? So sinusubukan lang natin libutin yung buong isla. Tignan natin kung ilang minuto yung pag-ikot natin sa buong isla ng Panggungan. So abangan nyo, may edited version tayo nito. So once a month dito sa ating Manlalakbay o kaya YouTube channel ay meron tayong edited video ng mga lugar na ating pinupuntahan. So every kwan yan, every month, once a month tayo mag-upload ng mga edited videos, pero meron din tayong reels araw-araw po. So ito ay patikim lang po ng mga edited video. Hindi po edited video to ha, parang live po ito. So yung ginagawa nating live dito sa Manlalakbay ay yan po. Parang ganun po. So hindi po edited to. Dire-diretso lang po tayong naglalakad. At makikita nyo sobrang ganda ng isla kapag nag-drone tayo. So abangan nyo yan sa ating edited video dito sa Manlalakbay. Saka sa aking YouTube channel na www.youtube.com/Sherbien Dacalanio.
Diba puting-puti yung buhangin din dito. At eto sa Navy yata to. Yan. Yan, sa Philippine Navy naman to. So may solar din sila. So dito sa Manlalakbay, saka sa aking YouTube channel, ay dadalhin ko kayo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, yung mga mahirap puntahang lugar. So yan. Okay, malapit na natin yung buong maikot ang buong isla. So makikita nyo ang ganda-ganda ng drone video natin sa isla. So abangan nyo yan sa ating monthly na upload ng edited videos. So every end of the month ay may upload tayo. So sisimulan natin yung pagpunta natin sa mga malalayong lugar sa Pilipinas, gaya ng Panguan Island, pupunta tayo sa Scarborough Shoal, pupunta tayo sa Pag-asa Island, sa Batanes, basta lahat ng dulo ay mapupuntahan natin. So dito lang yan sa aking YouTube at Facebook channel. Ang ganda dito. Ay, ang ganda nun. Ang ganda ng rock formation dito. Siyempre, ito ako, yung shadow. <laughs> At ito yung camera ko na isa. Ito. At ito ako. Yan, unedited po yan. Ay, ang ganda! Ang daming mga ibon, oh. Ang ganda. Ay, ang ganda ng kwan dito.
Dali lang po ha. Gaya ng live natin minsan, napuputol kasi nga kung maganda, kung sobrang na-interest ko sa scenery, pinipicturean ko. Sandali lang po. <laughs> Pasensya na po. Pero unedited po na to. So, picturean ko lang po yung heron doon. Portrait photo. Pasensya na po. So parang live po tayo ha. O yan, tapos na. Tingnan nyo, ang ganda ng buhangin din, no? Yan. Diba pinong-pino rin yung buhangin, tapos may mga corals, crushed corals. So hindi po natin yun i-edit, parang live po yun. Ang ganda dito. Mamaya dadalhin ko yung drone ko dito. Kasi kanina wala ako ng signal dito eh. Yan, ang ganda. Ganda ng rock formation, di ba? Oh, lumipad na. Heron ba yan? Diyan sila nag-perch. At ito yung mga nabubungkal na mga puno kapag malakas yung ulan. Ang pangalan ng islang to ay Panggungan o kaya ay Malamanok Island. Kasi nga kapag masama ang panahon, dito sumisilong yung mga barko dati nung bukas pa yung barter change ng Malaysia at Philippines, at maraming mga wild chicken ang nakukuha dito. Kaya tinawag nilang Malamanok Island tong islang ito. Ito yung mga kasama kong Navy sa barko.
Ayan, maganda yung langit sir. Ready, one, two. Sabi, one.
Nagpipicture din sila. So pinong-pino yung buhangin mga kapwa manlalakbay. Oh.
So yan, nalibot na natin yung buong isla sa loob lamang ng, tignan natin. Oh, sa loob lamang ng mga 15 minutes kasi kanina may mga stop-stop tayo. So yan, nalibot natin yung buong isla ng Panguan Island sa loob ng 15 minutes. So yun, parang live po to. Ang ginamit po natin sa ating live ay ang DJI Action Camera 4. So sana nagustuhan niyo itong live natin at hindi kayo na-bore. So yan, gagawin po natin yan sa mga lugar pa na ating pupuntahan. So mag-end tayo dun sa mga naghahati ng isda dun kasi dun tayo nag-umpisa. So dun din tayo mag-end. Nasa 17 minutes. Sabi na natin 15 minutes kasi nag-stop-stop pa tayo. So niluluto na nila ang ating tanghalian. At naglalakad-lakad na rin ako kasi tignan nyo, bochog na bochog ako dyan, di ba? Kaya kailangan ko na ng healthy lifestyle. Kailangan ko maglakad-lakad. Kasi para akong pufferfish na naglalakad. Pufferfish. So, dito na. Oh, yun. Tapos na silang maghati, pero yung isang igat na lang yung hinahati nila na adobo.
Ito adobo kasi malangsa kung hindi adobo.
Ah, okey. Haba ng yun, eh.
Oo nga po.
Parang lapo-lapo yung kanya.
Ah, malangsa kapag hindi adobo yan.
Oo, hindi.
Sa Scarborough kasi yan dinadaing nila.
Pinapatuyo?
Yo,
Oo.
Tapos
masarap ito pinatuyo, sir. Masarap.
Mas masarap.
Oo.
Ah, kaya pala.
Mas masarap ito.
'pag dinaing ano, tas piprito?
Kasi may kuwan siya, may oil siya ito.
Mga prito po.
Sir. May oil siya.
Ah, ah.
May oil.
Ah, may oil.
Ano?
Oo, may oil siya.
Oil, may oil.
Sa katawan niya.
Kaya masarap siya pag dinaing.
Dinaing. Yung laman niya to.
Ah, kaya pala maraming mga mangingisda sa Scarborough, paboritong daing, idaing yan.
Yung laman niya ito, idaing. Yung laman niya masarap to kapag idaing.
Kaya pala paborito yan ng mga mangingisda sa Scarborough.
May clean, parang sir. Parang sir yung kanya laman niya.
Oo.
Parang sir. Maputi.